Kung pwede ka naman kumuha ng mga produkto from China, thirty to fifty percent na mas mura, eh bakit bibili ka pa sa middleman sa Divisoria? Eh galing China rin yun eh. Eto na nga! Eto na ang sikreto ng mga big time na negosyante. Importing! Maraming negosyante ang gusto na mag-import para mas malaki yung tubo at siguradong hindi mauubusan ng supplies. Pero ang iniisip nila, ang hassle ng process, ang daming papeles, ang daming kailangan asikasuhin sa customs, tsaka baka maloko pa. Nope. Kaya ang karamihan, no choice, kumukuha pa rin sa mga local na suppliers. Yun nga lang, mas mahal kasi nga, in-import lang din nila yung mga supplies galing sa China. Dito sa StratQuad, gagawin naming simple ang buong proseso na importing from China to Philippines. Kahit maliit na package o yung malakihan or kahit yung buong container pa, kami na ang bahala sa lahat. Customs, papeles, coordinations, para hindi ka na mahassle. At nga pala, kung kailangan mo rin ng tulong na maghanap ng supplier or mag-source ng product, for a small fee, kami na ang bahalang maghanap ng suppliers at products mo sa mga online platforms. May pabayad service din kami para safe at hassle-free ang pabayad mo sa supplier mo. Ang puso talaga ng StratQuad ay tulungan ang mga Filipino entrepreneurs na lumago at mag in control sa mga supplies nila. Hindi mo na kailangan dumepende sa mga Chinese middlemen sa Divisoria. Diretso ka na sa mga manufacturers sa China. Chinese pa rin, pero mas malaki yung kita. Kaya mas malaki ang potential na mag-grow ang negosyo mo. Kaya kung ready ka nang mag-import ng walang sakit sa ulo, just fill out the form today. Ako mismo ang kukontak sa'yo para matulungan kita. So, ano pang hinihintay mo? Start now!